Sana, Sana, oh. okay. yeah. Sana Di ba yung naulang oh. mga lods? <laughs> Mabayot ko oh. <laughs> Tagadawe, Negros Oriental Shout out sa mga mangingisda <laughs> Pain namin mga idol Ayan oh. uh, ah. eh, oh, Tay, sulak na Pwede na prituhin mga lods <laughs> Yang mga turista, nandiyan na. Boseng, maraming salamat. What you think guys? Thank you. Ito yung pamingwit, sobrang init. So Yan yung araw. Catch oh. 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 <laughs> and release. There you <laughs> go. There you go. <laughs> <Okay>. <laughs> There you go. 5 eh, kilos <laughs> pwede na kasing laki na ng kwan, mukha libre ng ulam mga lods cut <laughs> and <laughs> release oh Oh. <laughs> That's a lot. <laughs> That's a lot. Okay, oh. Oh. Udong. Lapad kayo. Pwede na. Uy, nasa mga taga-dawin. Sige, ito pag-yaw-yaw. Oh, anong masasabi mo dyan? Smile! Mabayat ko! Ah! Come on, here! Come on! Woohoo! Kepo lebebo debu kata beb, oh iya, okay. ah. yeah, yeah. wow. yeah, oh iya, yeah. bekeo, yeah. bekeo, Take picture bekeo, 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 Oriental, bekeo, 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 Wow bekeo, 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 wow, wow. wow. Tao hay <laughs> So yun yung buong kaganapan dito sa pamimingwit namin dito sa Canada mga idol Maraming salamat sa panunood at sana na-enjoy kayo sa video Please follow for more Thank you so much Bye